C R P O naman Lakay, naglatag ng mga paalala sa mga makikiisa, o makikiisa sa EDSA rallies ngayong araw. R H F fifteen, Giselle Ricafort. Giselle.
Sister L. Lakay, may mga paalala ang National Capital Region Police Office sa mga makikiisa sa pagdiriwang ng ikatatlumput siyam na anibersaryo ng EDSA People Power Revolu- Revolution. Sa mga magtutungo sa mga rally at iba pang pagtitipon, sinabi ng N C R P O na maging handa sa security check at huwag magdala ng anumang armas, flammable item o iba pang bagay na maaring maging panganib sa seguridad. Pinaiiwasan din ito ang pagdadala ng sobrang laking bag o backpack na maaring hindi payagan o mahirapan na makalusot sa, o makalusot sa security check. Alamin ang eksaktong lugar, oras at schedule ng mga kaganapan at mas mainam daw na iwan ang mga mamahaling bagay sa bahay para maiwasan ang posibleng pagkawala o pagnanakaw. Kung sakaling magtatagal ang dadalawang pagtitipon, maigi rin daw na magdala ng tubig, merienda at iba pang kinakailangan na gamit. Una nang sinabi ni N C R P O Director Brigadier General Anthony Aberin na wala silang namomonitor na anumang banta sa seguridad at mahigit walong libong pulis ang sumisiguro sa kaayusan at kapayapaan ng mga pagtitipon. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.